Mga kakapa, ayan. For today's video, naisipan ng ating mga katrabaho na mag-lunch dito sa Angela's Kitchenette. Ayan. So, dahil may manglilibre. Ayan, may mga bulalo papaitan. So, along the highway lang po yan. Pag papasok nyo ng dito sa Botolan, after lang nung tulay, ayan. So, along the highway po yan, kitang-kita siya. So, ayan yung ating Angela's Kitchenette. So, andun kami sa may kubo. Pumesto. Ayan, tingnan natin yung mga kasama natin. Let's go! Ah! <laughs> Sige ho. Ayan, so ganito siya. Dito kami sa may kubo. Hi! Where are we? Ayan yung ating mga kasama, guys. For the kubo. Oo nga, dito na.
Wala pang walang kanin.
Ako, wala akong kanin.
Pasok ka na at maliit ka.
Mga kubo-kubo dito. So, ayan. Kung gusto nyo ma-relax pag long ride.
May kanin ka?
Wala nga.
So ayun, nauna pang na-order yung halo-halo bago yung pagkain. Ah, di ba? Ang bilis ng serving ng halo-halo. And dito sa part na to naman is nauna din dumating yung mga ating chicharong bulaklak saka yung ibang ulam natin. So syempre, tinikman na natin kung pasado ba yung chicharong bulaklak nila. And nandyan na din yung ating bulalo. At kitang-kita nyo naman yung bulalo. Nakaserve pa yan with kaldero, taga may sabaw and may mga bulalo pa tayo.
Kaya kung gusto nyo itry yung kanilang bulalo, pwede nyo na po silang i-visit along the highway lang. So, kainan na. Don't forget to follow, subscribe, comment, and share na din for more videos mga kakapa.